Ayan, alright. Muna tayo saglit. Bago mga ano, pahinga, nakakahingal tumakbo. Alright. Oh, shoutout sa Union Bank, alright. Shoutout sa mga batang nineteen, alright. Kay Jimboy, sa Bicol, alright. Shoutout sa Quezon, mga Lacson, alright. Ayan. Sila Omar, sila J R, si Norman, alright. Si Rick Rick, Rick Rick lang malakas, alright. Shoutout din sa taga Fairview naman, kila Kuya Jig, yan. Kay, kay Linyard, alright, mga pangan, alright. Shoutout sa inyo. Alright. Pipintura ng building, oh. Ayan, oh. Pipintura ng building. Galing. Aurora Grand. Yan, Aurora Grand, oh. Aurora Grand. Ayan, alright. Dito yan, oh, sa may barangay Duyan-Duyan. Paduyan-duyan na lang, alright. Ayan, barangay Duyan-Duyan. Alright. Ayan, labas mo dyan. Project two three. Kaliwa ka dyan, kaliwa ulit. Project two three na yan. Anonas, alright. Eh, Boss Toyo, pwede ka dyan dumaan. Papuntang ano. Kamuning, ayan oh, ambulansya, oh, tulad niyan, di ba? Ingat-ingat din tayo pag may time. Ayan, oh. Oh, di ba? Pagbigyan nyo na agad, ambulansya yan eh. Yan, maraming sakay yan, fifty fifty. Ang pinakamaraming sakay, ambulansya kasi fifty fifty. O di one hundred na yung pasahero niya. one hundred two. Sa harap, isa, tsaka driver. one hundred two ang sakay na ambulansya, guys. Ah, hindi, hindi pa pala, plus nurse. Okay, kailangan may kasamang nurse agad yan, matik. one hundred three pala, sakay na ambulansya. Alright. Ayan, maambon, dami na naman sunog. O, ingat-ingat tayo sa mga naglalaro ng apoy dyan. Bawal na bawal maglaro ng apoy. Alright, lalo pag nahuli ka ng uh, asawa mo, patay ka. Putol ulo mo. Tayo maglalaro ng apoy, guys. Alright. Sa babae, ganun din. Bawal maglaro ng apoy. Dahil uh, Fire Prevention Month ngayon. Baka iba iniisip nyo, ha. Ibang apoy, ha. Apoy. Kaya wag tayo mag-iiwan ng lahat ng nakasaksak. Patay ang ano, kung uh, maaari, patay yung kwan nyo. Yung uh, main power ng kuryente nyo, patay. Ibaba nyo yung kwan nyo, yung switch box nyo. Alright. Ayan, oh. Ay, maraming sunog ngayon. Kanina lang, may sunog na naman. Alright.
Panahon ng uh, apoy ngayon, Fire Prevention Month ngayon, alright. So ingat-ingat tayo, pati sa mga driver, oh. Lahat ng driver. Alright, sa lahat ng driver, shoutout sa inyo, ingat-ingat, alright. Yan. Di baling malate konti, wag lang tayong maaksidente, mas uh, delikado. Ayan, oh, joyride, oh. Mm, oh, tuloy-tuloy. Alright, ayun oh, malambot yung gulong ng L three, oh. Hindi niya chinecheck kung gulong niya eh malambot o ano. Tama pa ba? Alright. Yan, check, check din mga driver sa kondisyon ng sasakyan natin. Alright, kung okay pa ba itakbo. Alright. Oh, yun oh. Oh, scooter pa oh, sumabay. Oh. Oh, ayan oh, kuya oh. Oh. Mga ganyan dapat bawal na yan sa ano, sa ganyang kalsada oh. Hindi ka napansin dyan. Yung scooter ligtas, ikaw hindi. Dahil maliit lang, trolley lang yun. Alright, ikaw unang babanggain yung katawan mo pagka nakaganon ka lang na sinasakyan mo. Ayan, alright. Oh, shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright, lahat ng vlogger. Alright. Lahat ng YouTuber. Ayan, alright. Si Boss Toyo, alright. Si Ivana Alawi, alright. Si Miss Jean Bilog, idol, alright. Sino pa ba? Alright, basta lahat na ng vlogger yan. Alright, shoutout to the world na tayo, alright. Shoutout sa O F W, shoutout sa lahat, alright. Babae, matanda, bata, ayan. Bata, matanda, shoutout sa inyo, alright. Ayan, oh. Oh. Ayun yung tren, papuntang ano yun, S M uh, Masinag. Papunta ng uh, Antipolo, yan. Cogeo, ayan oh, mga biyahe Cainta, ayan, alright. Dito dumadaan lahat, Aurora Boulevard, okay. Time check. Oh, nine, nine thirty-five, alright.